Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labing dalawang dating rebelde nagbalik loob sa Maguindanao del Norte. Tatlong mangingisdang dalawang araw na na-stranded sa West Philippine Sea nasagip ng Marines. Pangulong Ferdinand Marcos Junior nasa Cambodia para sa three-day state visit.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Labindalawang dating rebelde ang sumuko dala ang kani-kanilang matataas na kalibre ng armas sa Barangay Pigcalagan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte kamakailan. Pinangunahan ng first Brigade Combat Team at ninety-ninth Infantry Battalion ang presentasyon ng mga dating rebelde sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan at iba pang partner agencies. Hinandugan din ang mga ito ng suporta mula sa gobyerno bilang panimulang tulong sa kanilang pagbabalik sa payapang pamumuhay. Pinuri naman ni first B C T Commander Brigadier General Jose Vladimir Cagara ang desisyon ng mga tropa ng ninety-ninth I B para tuldukan ang kaguluhan, gayon din ang mga dating rebelde na tama at matapang nilang desisyong bumalik sa kani-kanilang pamilya. Matagumpay na nailigtas ng mga tauhan ng Marine Battalion Landing Team nine ang tatlong mangingisda na dalawang araw nang stranded sa karagatang sakop ng West Philippine Sea kahapon, September seven. Ayon sa kwento ng mga mangingisda, napahiwalay sila sa kanilang mother boat dahil sa malalakas na alon. Pagkatapos mailigtas ay agad na binigyan ng pagkain, tubig at tulong medikal ang mga mangingisda na kinilalang sina Romeo Carta, Rogin Santillan at Axel Gonzaga, pawang mga residente ng Barangay San Piro, Balayan, Batangas. Agad ding nakipag-ugnayan ng M B L T nine sa Philippine Navy at sa mother boat ng mga mangingisda para makuha ang tatlo. Nasa Cambodia na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa tatlong araw na state visit. Sa kanyang departure statement sa Villamor Air Base sa Pasay City kahapon, inihayag ng Pangulo na layunin nitong mapalakas ang kasunduan ng Pilipinas at Cambodia sa iba't ibang key sectors gaya ng defense and security, trade, agriculture, heritage preservation at iba pa. Layon din ng pagbisita na palawakin ang kooperasyong pang-ekonomiya, tugunan ng mga transactional crime gaya ng human trafficking at makuha ang suporta para sa chairmanship ng Pilipinas sa ASEAN sa twenty twenty-six. Kasama ng Pangulo sa biyahe si First Lady Liza Araneta Marcos, na una nilang sinadya sa pagdating sa Phnom Penh ay ang pakikipagpulong sa Filipino community. Inimbitahan si P B B M ni His Majesty King Norodom Sihamoni ng Cambodia bilang reciprocal visit matapos ang pagbisita ni Prime Minister Hun Manet sa Maynila noong Pebrero. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.